Hey guys, let's eat! Meron tayo ditong vegetables, mixed vegetables top naman tayo ngayon. And yung hinalo natin guys ay yung buto-buto ng baboy. So naa ko'y pako dire guys, no. Fresh pako. Ayan, gisagol na to. Kaon ba mo pako guys? Sa Bisaya, pako ang tawag ana, ambot unsa na sa English. Kalabasa and the buto ng baboy. Ang sarap nito sa kanin guys. So kakaluto lang natin guys, no. Kita nyo naman, umuusok-usok pa. So, kain tayo guys. So, meron akong kanin dito guys, and minix natin yung bahaw and mainit na kanin, no? Kay sayang ang ating bahaw. So, lami kaayo itong sudan guys. Oh, yum yum. Maggulay-gulay tayo, pampahaba ng buhay. Ang gulay. Kumain kayo ng gulay para kayo ay
Na.
lumusog.
I wash.
<laughs> Ha?
I wash.
What's that?
Clothes.
Okay.
No.
Huh?
Momo.
Hala.
Daddy, what's that?
Si Daddy nilabhan yung ano ko.
Hmm?
Okay. Ang hambog siya guys, nga nahuman siya laba. Hala, ang dami ng gulay ko. Anyway, ganito talaga ako kumain ng gulay guys, no. Madami mas masarap. <laughs> Kain tayo guys. Ang hambog akong asawa, human na daw siya laba, di ba? Very good. Bored siya guys. Gamay pa gani ang bulingon ng laba na ka. Konti lang yung ano, yung labahin, naglaba na siya. Guys, kumain ka na, anak. Nagse-cellphone ka lang dyan, kumain na. Asan yung isang cellphone ko? Kunin mo nga. Lapit mo dito, dali. Grabe, ang sarap, guys.
This one your towel lah. Huh?
Ang sarap. Pero si Daddy hindi siya kakain nito. Akong pako, guys. Asan na yung pako? Lami kaayo akong pako, guys, oh. Lami kaayo akong pako. Kaon ba magpako? Mag-ano sana ako? Magdinengdeng. Hindi natuloy kasi walang fresh na ano, na fish, da.
Wala akong fresh na isda. Kaya nahulog sa ginisa tayo ng gulay. Dinner na kami, guys. This is our dinner. Hindi ko siya hinaluan ng puro taba kay nagtaba-taba na tayo yesterday, no?
Oh, yummy.
So karon bawal tagtaba. Kay
Ah, taba.
ang baboy na to, kahit buto-buto, sa gilid-gilid may taba na. Kaya mas masarap pa rin ihalo sa ginisa. Sarap na. Ikaw, asan na yung plato mo? Lagyan mo kasi. Nako. Ah, Josh. Ang bango ng pagkakaluto ko ngayon. Grabe. Malakas akong kumain ng gulay, guys. Pati si Joshua. Favorite niya yung talong, sitaw.
No, baboy.
Baboy? Baboy din. Kaya nga hindi ko nilagyan ng mataba. Puro kinukuha mo, taba-taba eh. Ngayon, lutas pagtaba. Ang lambot ng baboy kasi anak, kasi bata yan. Kaya kahit walang masyadong taba, sarap pa rin. Malambot. Tama. Yung buto niya may taba-taba na. Sarap. Kain, guys.